Karapatan bilang isang Pilipino. Ipaglaban natin ang ating Vice Presidente. Lahat po tayo makiisa sa laban na ito. Kaya ako nanino, nananawagan po ako sa lahat ng mga taga-Barangay Batasan, lahat po sa Quezon City na sumusuporta kay Inday Sara. Tara po, dito po tayo para po sa, para sa ating bansa. Laban para sa tao, para sa mamamayang Pilipino at sa bansang Pilipinas. Yan lang po ang gusto ko ngayon i-
Nasaan po si Sir Greco? Palakpakan natin Bansang Maisog, Attorney Glenn Chong! Okay. Nandito po muli ang representante ni Mister Greco Belgica. Sige po.
Hello? Inday Sara! Inday Sara! Inday Sara! Yes, magandang gabi po sa ating lahat. Ah, ako po pala si Merlin Perez, ang tunay na pangalan ko at Agent X forty-four bilang isang TikToker ah, na ipinaglalaban ng katotohanan kasama ang mga Duterte. Isa po ako sa, tour, ah, sa International D D S, simula pa po noong si P R R D ay naupo. Ah, twenty fifteen po kaming nag-umpisa at naghikayat sa Mindanao, taga-Agusan del Sur po ako. Hinihikayat po namin si P R R D na tumakbo bilang isang pis-, presidente. So, nandito po ako ngayon, nandito po tayong lahat dahil sa mga pangyayari na mga nakakagigil, mga nakakagimbal ang pamumuno ni Bongbong Marcos Junior Hindi po maayos at wala na pong katarungan, wala pong karapatan sila nagaguhin at babuyin ang mga Duterte, samantalang ang Duterte noong panahon niya, minahal niya ang Pilipinas, minahal niya, minahal niya ang taong bayan, makalaban man o makaibigan, minahal po ng mga Duterte. Pero ano po ang iginaganti ng Marcos administrasyon ngayon? Ginagago, binabalahura ang karapatan ng mga Duterte kasama ang taong bayan. So mga kababayan ko, nandito tayo para sa tunay na pagbabago. Ang tunay po na pagbabago ay nandyan po sa ating mga kamay. Parating na po yan sa twenty twenty-five election po, mga kaibigan. Ah, mga kapatid, mga kababayan dito sa Pilipinas, parating po ang ating pagbabago. Street vote po natin ang P D P para po mawala po lahat yung mga balasubas na mga nakaupo dyan sa Kongreso. Di ba?
Yes, kailangan natin yan yung street vote. Lalong-lalo na po, marami po tayong tumatakbo na mga, uh, mga party list, pero na uh, mga ano ng Duterte, pero isa lang po kasi ang hinahawakan ko. Uh, ako po ay representative ni Attorney Greco Belgica, na isa pong chairman at nangangasiwa noon na inapuente ni P R R D sa Kongreso para po sa anti-corruption na tinanggal po ni Bongbong Marcos nung siya na po ang nakaupo. So sana po itong pagbabago na to, na tunay na pagbabago, iupo po natin sila at yung B G, uh, Bisaya Gyud Party List sa lahat ng mga Bisaya, sigaw! Duterte! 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 Ayan po. <clears throat> Maraming maraming salamat po sa ating lahat. B G Party List, Greco Belgica, at yung mga iba pang party list para po sa ating mahal na mga Duterte. Lalong-lalo na po kay V P Sara ngayon na ginigipit ng ginigipit ng administrasyong ito. Wala pong mga utang na loob. Noong kailangan nila ang mga Duterte, halos doon na sila tumira sa Davao para po ligawan ng ligawan ang mag-amang Duterte, para po umanib sa kanila, para po sila manalo. Pero ano po ang ginawa nila noong mga nakaupo na? Ginago na, inumpisahan na sa confidential fund hanggang sa tuloy-tuloy ang mga kalokohan. Dahil nung pag-upo nila, wala silang ginawa kundi ang atupagin ang pamumulitika. Hindi nila inaatupag ang kahirapan at pagtrabaho, pag-asikaso, pagpaganda nitong Pilipinas nating mahal. Mga kapatid, ano ba talaga ang gusto natin mangyari? Di ba mapalitan at maalis ang mga buaya na mga nakaupo dyan sa Kongreso, dyan sa Senado, mga N P A ang mga kasabwat nila. Yun po, maraming maraming salamat kasi nanggigigil po ako. Bigla akong tinatapos, baka umiyak pa ako sa harapan niyo. Salamat.
Palakpakan po natin ang ating kapatid, mga kasama. At
Kaya nga po mga kababayan, kami po that time, talagang sumuporta kami kay Bongbong Marcos dahil unang-una, naging katandim po nitong ating Vice President Sara Duterte. Pero po mga kababayan, nung uh, ito hong nanalo na ho at uh, ngayon ho ang nangyari ho, nagkalitsi-litsi ho ang ating uh, bansang Pilipinas. Ganito ho, yung uh, mga Duterte ho na nagbigay ng chance mga kababayan dito po sa pamilya Marcos na mapatunayan ho nila na yung mga mga bintang po na mga dilawan sa kanila noong mga panahong ilang dekada na, mapatunayan ho nila. Yun yung, yun yung ano ng taong bayan eh. Yun yung inaasahan sa pag-upo ni Bongbong Marcos eh. Napatutuhanan niya na yung mga bintang noon, kasi wala pang social media that time, ay mali. Pero pinatutuhanan ni Bongbong Marcos na tama ho ang lahat ho ng iyon.
Kaya nga po mga kababayan, panawagan ko sa sambayanang Pilipino, karapatan nyo po, karapatan po ng bawat isa po sa atin na dumalo, na makijoin po at makiisa po dito sa ginagawa po nating pagtitipon to support dito po sa mga Duterte. Napakahirap na po, marami na hong uh, pinagdadaanan ho ang sambayanang Pilipino, pero itong Congress, di ba, pa, grabe na yung na- nararanasan natin eh. Kaliwa kanan yung mga binabagyo, di ba? Hindi gumagana yung mga flood control na ilang bilyon ho araw-araw ho ang ginagastos dyan. Pero ngayon ho, nakatutok po sila kung paano ho nila pabagsakin ang mga Duterte. Ito ba yung uh, mga kababayan, tayo ho lahat. Nung ako po'y nasa Davao, nung ako po'y, uh, eto para malaman yung lahat, kasi nung nagkaroon po sila, sila ng red doon sa K O J C, nandun po ako. Alam mo, nagtanong ako sa pulis, sabi ko, sir, tama ho pa ba yan ang yung ginagawa ho niyo dito? Alam mo, sabi ng, hindi, sabi ng, kaya hindi, hindi ako galit talaga eh. May mga pulis ho, mga kababayan, uh, sumusunod lamang ho sa utos talaga ng nakakataas. Alam niyo, bilang isang ordinaryong netizen, kasi nakikita ko maraming umiiyak that time doon sa K O J C. Hindi ako member niya ng K O J C. Pero sa akin po, sa akin po ay nasa katotohanan lamang. May ilang pulis ako doon na nilapitan nung nagpapahinga na ho sila. Sabi ko, sir, ano ba tong inyong ano, ito ba ay naayon sa pinag-aralan ninyo? Ito ba ay naayon pa sa batas? Alam mo anong sagot ng isang pulis? Hindi lang isa, ilang pulis ang tinanong ko, sagot nila, alam mo sir, hindi, ano lang eh, kung hindi kami susunod, paano yung, ako may mayroon pa akong anak na maliit, paano naman, eh, may pinapaaral pa ako. Yun ho ang sagot ng uh, pulis ho sa akin. Kaya mga kababayan, alam niyo ho, yun ho ang kanila hong mga dahilan. Naniniwala ho ako na marami ho talaga ang, kasi di ba, uh, ang mga pulis ho natin, ang uh, kanila ho dapat talagang uh, serbisyo ay para sa taong bayan, hindi po sa para ho sa politiko. Naniniwala ako, marami talaga mga pulis, mga kababayan, na sumusunod ho sa mga utos lang ho sa kanila, ngunit labag ho ito sa kanilang kalooban. Maraming salamat po and magandang gabi sa inyong lahat. Thank you.
Kilala ka, kilala niya kayo.
Busy po. Hindi namin kasama.
Tapos doon, pumwesto doon.
Ano lang kami.
Proyekto na ipinapatupad. Dahil nga po, ang pera ng taong bayan na supposed to be ay mapupunta po sa mga serbisyo ng taong, sa para sa taong bayan, mapupunta po dapat sa atin lahat. Mapupunta, ibabalik po dapat sa mga taxpayers, no, sa pamamagitan po ng infrastructure, pagbigay ng mga trabaho, pag-encourage po ng mga investors para magkaroon po ng uh, trabaho ang bawat Pilipino.
Kasi lalong tumataas po ang nawawala ng trabaho. Kabaliktaran din naman sa kanilang sinasabi lagi sa mainstream media na tumataas na daw po ang employment sa ating bansa. Bumababa daw po yung inflation. Pero pag pumunta ka sa merkado o kahit sa pamilihang bayan, makikita mo na ang presyo po ng pangunahing bilihin lalong tumataas. So yan po ba nasolusyonan po ng Tuwadcom na yan? Yan po ba nasolusyonan sa ginagawa po nilang pagbusisi ng uh, confidential fund ni Vice President Sara na wala namang katuturan at inamin mismo ng isang congressman na ito po is highly political motivated lamang, pamumulitika lamang umano ang ginagawa nila kay Vice President Sara dahil ngayon pa lang, imbis na magtrabaho po sila, mga kababayan po natin, para umangat po sana ang ating ekonomiya, makaahon po ang bansang Pilipinas sa lugmok na Marcos administrasyon, ang ginagawa po nila ngayon is puro pamumulitika. Narinig ko nga nang sumakay ako ng jeep, sabi nila, ang aga ng pamumulitika. Kaya lalong mumamahal ang trabaho, lalong tumataas ang presyo dahil imbes na trabahuin po yan ni Marcos Junior, ang ginagawa po niya is puro pamumulitika. Ngayon, nagpapabiktima na naman po siya, mga kababayan po natin. Kunwari, biktima daw po sila. No? Pinagbantaan daw po sila ni Vice President Sara. Pero ano po ba yung context? Alam naman natin kung ano yung context, kung bakit nasabi po yan ni Vice Inday Sara ang uh, kanyang sinasabi nilang pagbabanta. Walang pagbabanta na mangyayari. Ika nga, kung hindi mo ako batuhin, hindi rin kita batuhin. Kung batuhin mo ako, batuhin din kita. Yon ang context ng sinabi po ni Vice President Sara. Mga kababayan po natin, dapat po natin ipaglaban yung ating karapatan. Dapat po tayo magsalita, dapat po tayo maninindigan. Sa mga kababayan po nating mga O F W, kayo po may mga pamilya sa Pilipinas, magtulungan po tayo, i-share po natin lahat po ng mga vlogger na nasa harap po natin. Kung kayo po na mga kababayan nating O F W, hindi man po kayo physical eh, maka-attend po, makapunta po sa ating pagtipon-tipon para magpahayag ng suporta kay Vice President Sara sa mga Duterte na tunay po na mga leader ng ating bansa. I-share nyo po sa inyong mga komunidad. Ika nga, ang pakikipagchismisan po natin sa walang kwenta, gamitin nyo po ang uh, nangyayari ngayon sa ating banta, bansa. Siguro ikwento nyo po yung pagbenta nila ng ginto na wala namang uh, nakikita tayo kung saan po ba napunta yung pagbibenta ng ginto. Yung flood control. So ikwento nyo po yan sa mga kababayan po nating nanonood. Imbis siguro magmarites po tayo ng mga walang kakwenta-kwenta. Ikwento nyo po yan sa inyong mga kapitbahay, no? Yung uh, PhilHealth Fund na supposed to be ay nakalaan para sa kalusugan nating mga mahihirap. Kasi ang mga mayayaman, hindi nila kailangan yung PhilHealth na yan. Kaya nilang magbayad sa mahal at mga private na ospital. So ang nangangailangan po dyan tayo, tayong mga maralita, tayo po yung uh, mahihirap, tayong nasa laylayan yung nangangailangan yan. Pero imbes ng pera na yan ay nakareserba para sa atin, ikinuha pa po nila. Diba? So yan po yung ikikwento natin siguro, imbes na magmamarites po tayo ng walang kwenta. Ngayon mga kababayan po natin, hindi na po tayo papayag.
Okay, hindi po tayo papayag mga kababayan po natin na magpapatuloy po ang ginagawa po ng administrasyong ito. Manindigan po tayo, ibalik po ang mga Duterte sa Malacanang, paalisin ang magnanakaw at bangag na gobyerno. Mabuhay ang Duterte! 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 Maraming salamat.
Salamat. Bigyan po natin ng masigabong palakpakan ang una nating tagapagsalita ngayong, ngayong gabi.
Ang ginagawa namin, pagsuporta kay Tatay Digong. Ang, ang kwan po ni Inday Sara, mahalin natin ang Pilipinas. Gumawa ka ng kabutihan. Yun po dapat. Hindi yung kung anong kabulastugan ng mga pinagagawa nila. Tama po siya. Ubos na po ang pera natin. Ang mga reserve na ginto natin, wala na. Ano po mangyayari sa kalaunan? Ang mga bagong henerasyon po na pinaglalaban namin, mawawalan na po ng saysay yung para sa mga anak namin, para sa mga apo namin. Isa nga pong Marcos ang nagsabi, paano kita ipaglalaban? Hindi, hindi niya alam kung paano ipaglalaban ng isang Marcos. Marcos din siya, di ba? Si F L M yun. Ako, isang Ilocano. Ako din eh. Nabudol din ako. Sa panahon ni Tatay Digong, hindi po niya nakumpleto yung tatlong taon na serbisyo. Bali tatlo lang kasi may pandemya. Pero kung yung anim na taon, natapos niya, umangat na yung bansa natin. Hindi, hindi po niya natapos eh. Dahil may pandemya. Kumbaga, kakulangan po sa oras yun. Kaya dapat po sana ngayon, ipaglaban po natin yung mga bagong politiko. Kasi po kami yung buwis buhay na nangampanya noon. Ngayon po, nakuha namin yung binibigay na serbisyo nila. Andyan si uh, Senator Bong Go, Bato, lahat po ng inilalapit naming problema ng ibang tao, sinusuportahan po nila. Kaya po kami nagsisikap at nagbo-volunteer kasi po kapakanan po ng mga anak natin ang pinaglalaban po natin. Salamat po.
Okay, thank you, brother.